Ang laban ng I C J sa giyera ng Gitnang Silangan. Sumusunod ba ang Israel sa pinag-uutos ng International Court of Justice o I C J na tumigil sa ginagawa nitong genocide sa Gaza? Ang inilabas na kautusan ng I C J ay base sa kasong genocide na sinampa ng South Africa laban sa Israel. Ang emergency decision ng I C J ay direktang pag-uutos sa Israel na sumunod sa mga tinakdang hakbang para maiwasan ang genocidal acts sa Gaza at ang pagpapahintulot nito na ang mga pangunahing serbisyong makatao ay makarating sa mga sibilyan sa Gaza. Makikita na maraming tao sa Gaza ang namamatay sa gutom at sa sakit. Ayon din sa utos ng I C J na dapat ay magsumite ang Israel ng ulat at evidence tungkol sa pagsunod nito sa desisyon ng korte. Subalit ang Prime Minister ng South Africa ay nagpahayag sa hindi pagsunod ng Israel sa inilabas na emergency decision ng I C J. Kung matatandaan, ang puwersang Israel ay patuloy sa opensibang militar, na kung saan ay mayroong halos one thousand Palestinian ang namatay sa opensibang ito. Ayon sa United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs, OCHA, na ang bilang ng casualties magmula Enero hanggang Pebrero twenty twenty-four ay nasa nine hundred thirty-six. Ayon kay Pandor ay daang-daang tao ang namamatay sa huling tatlo o apat na araw at malinaw na naniniwala ang Israel na mayroong pahintulot na gawin ang gusto nito. Bukod pa dito, ang patuloy na pag-target ng Israel sa mga ospital na kung saan ay inatake ng tangke ang mga lugar sa Khan Yunis na malapit sa ospital ng Nasser. Ang Nasser ay isa sa malaking ospital sa Gaza. Patuloy din ang pagkubkob nito sa Amal Hospital sa Khan Yunis. Ito ay ayon sa ulat ng Red Crescent Society. Bukod pa sa pag-target sa mga hospital, ay sinunog din ng opensibang Israel ang refugee camp sa Nuseirat. Ang ulat tungkol sa pag-target sa hospital ay itinanggi ng Israel at ayon kay Yoav Gallant, ang ministro ng depensa ng Israel, na walang paglusob na ginawa sa hospital sa Gaza. Ayon sa pahayag niya, walang storming sa ospital, pagpasok dito o anumang pag-uutos sa mga tao umalis habang tinutukan ng baril. Subalit sa pahayag ni Gallant sa sinagawang briefing ay mariing pinahiwatig nito na hindi ito titigil sa operasyon militar sa Khan Yunis at ito ay isang paglilinis ng daan patungo sa Rafah, sa Katimugan at hanggang sa Egypt Enclave.
Kung titingnan, ang Rafah ay isang lugar na mga Palestinian na tinatawag na internally displaced. Ito ay takbohan ng Palestinian na walang mapuntahan. Ito ay kumkupkop ng halos two point three milyon na tao ayon sa tagapagsalita ng OCHA na ang Rafah ay isang pressure cooker ng kawalan ng pag-asa at natatakot kami sa susunod na pangyayari na kung saan ang sentro ng pag-atake ng Israel ay patungo sa Rafah. May mga komento at pahayag ang Israel na pwedeng ituring na pag-uudyok ng genocide laban sa mga Palestinians. Kung matatandaan ng Deputy Knesset Speaker na si Nissim Vaturi ay nagsabi na burahin ng Gaza Strip sa face ng Earth. Sa isa pang pahayag na kung saan ang ministro ng pamana, ang Israel na si Amichai Eliyahu, ay nagbigay ng idea na hulugan ng nuclear bomb sa Gaza na kung saan ay sinabi niya na walang mga sibilyan, na walang kinalaman. At ang ibang ministro ng Israel katulad nila, National Security Minister Itamar Ben-Gvir at Finance Minister na si Bezalel Smotrich ay nagsusulong na mag-build muli ng pamayanan sa Gaza at sa West Bank. Ang mga pahayag na ito ay nakikita ng political analyst bilang isang hakbang para sa ethnic cleansing ng Palestinian. Gumagawa ba ng hakbang ang Israel para matiyak na ang tulong na makatao ay makakarating sa mga tao sa Gaza? Kung matatandaan, ito ay isa sa mga pinag-uutos ng I C J. Subalit makikita na ang mga truck na may dalang tulong na pagkain, medical supplies at hindi na nakakapasok, and ito ay na-stranded sa labas ng Gaza Strip. Pinipigilan ang pagpasok ng tulong at hinahadlangan ang daloy ng tubig. Sa pinalabas na pahayag ng Israel na direktang nagtuturo sa United Nations Relief and Works and Agency para sa Palestinian, na ito raw ay isang organizations na nasa likod at sangkot sa pag-atak ng Hamas noong Oktubre seven. Dahil sa pahayag nito, ang Israel ay tinigil at pinahinto ng ilang bansa katulad ng America, United Kingdom at Germany ang paglabas ng pondo sa United Nations. Ang mga bansang nagsuspended sa pagbigay ng tulong ay ang bansang Australia, Austria, Canada, Estonia, Finland, Germany, Iceland, Italy, Japan, Latvia, Lithuania, the Netherlands, New Zealand, Sweden, Romania, Switzerland, Samantala, may iilang bansa pa rin ang patuloy na sumusuporta sa United Nations katulad ng Ireland, Norway, Saudi Arabia, Spain at Turkey. Sa pagsuspended ng pagbigay ng pondo ay maaring hindi makapagbigay ng makataong serbisyo ang United Nations at ito ay mauwi sa malaking pagkagutom sa Gaza. Patuloy ang kaguluhan sa Red Sea na kung saan ay ang grupo Houthi ay gumagamit ng naval drones at missiles. Ang Dwight D. Eisenhower ay matagumpay na naharang ang mga ito. Patuloy ang pag-accuse ng Amerika na ang mga armas ng Houthi ay galing sa Iran, katulad ng Iranian origin missile at walang pangalan na aerial vehicles na tumatarget sa mga militar at sibilyan. Ang Houthi drones na tinatawag na Wade one at Wade two ay kasing tulad at versyon ng Iran's Shahed drones. Ang Houthi drone Wade two ay may lakas na makatarget sa layong twenty-five hundred kilometers at may lakas makatarget hanggang sa Turkey, Egypt at Israel. Sa analysis ng D I A na ang drone Wade two ay parehas sa sukat at hugis ng Iran's Shahed one thirty-six, katulad din ng Houthi Quds four na sinasabing versyon ng Iran Paveh missile, itong armas na ito ay may lakas ng pag-target hanggang sa layo ng two thousand kilometers na kaya nitong lumipad hanggang sa Israel. Ang Houthi ay ay may supply sa Iran na pangdigmang armas at ito ay kanilang binabago o modify para makagawa sila ng kanilang sariling missiles at drones. Sa ngayon, maraming barko ang umiiwas sa Red Sea at ang grupo ng Houthi ay patuloy na nanggugulo at sinusubukan ang air defenses ng Amerika. Ang grupo ng Estados Unidos at U K ay nagnagbibigay ng problema sa gitnang silangan ayon sa Iran. Ito ay resulta ng pag-atake ng U S sa Iraq, Syria at Yemen. Ang pag-atakeng ito ay isang trick at para alisin ang focus sa Gaza genocide. Ito ay taliwas sa sinasabi ng U S at United Kingdom na ayaw nila palawakin ang gulo na dala ng Hamas. Sa tingin ng Iran, ang pag-atake ng Amerika ay pagsusulong ng interest ng Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu. Subalit ayon sa mga analyst, ang Iran ay mayroon one hundred military groups na nagkakaisa para sa pag-atake sa U S. Tumaas ang tensyon sa gitnang silangan na kung saan ang Islamic Resistance sa Iraq na isang Iran-backed militia at kasama ang Kataib Hezbollah ay naglungsad ng isang pag-atake ng drone strike sa U S Army base sa Northeast Jordan na malapit sa Syrian border at pumatay ng tatlong katao na U S troops at casualty na forty tao.
Ang tugon ng Amerika ay ang paglungsad ng ilang airstrikes sa Iran para military forces at militias nagsusuporta sa Syria at Iraq. Ang pinaka-target ay ang Iran's Islamic Revolutionary Guard. Gumamit ang Amerika ng halos one hundred twenty-five precision munitions na nakasentro ang pag-atake sa pitong lokasyon, four sa Syria at three sa Iraq. Kasunod ng pag-atake ng Amerika sa Iraq ay nagpahayag ang tagapagsalita ng Prime Minister ng Iraq na ang pag-atake ay isang violation ng soberanya ng bansang Iraq. Sinabi ng presidente ng Amerika na kanilang pag-atake ay patuloy at ayon sa kanilang kagustuhan pero hindi nila layunin ang magkaroon ng pagkakagulo sa gitnang silangan o kahit saang parte ng mundo. Samantala, ang Iran ay tumanggi na ito ay nasa likod ng pag-atake sa base militar ng Amerika at sinasabi ng Iran na ang pag-atake ng Amerika sa Iraq, Syria, Yemen ay para sa layunin at adhikain ng Zionist regime or ng Israel na isang kaibigan ng Amerika. Bilang tugon sa mga pangyayari na pag-atake ng Amerika, ang Russia ay nagpatawag ng urgent meeting sa U N Security Council na ayon sa Russia ang ginawang pag-atake ng Amerika ay magdudulot ng banta at pagamba sa kapayapaan at kaligtasan. Maaring bang parusahan ang Israel at Amerika sa paglabag ng batas ng United Nations? Ang dalawang bansa ay sakop ng batas ng United Nations, na kung saan pag may nilabag na batas ay maaring ito ay dalhin sa I C J at sa United Nations Security Council. Sa susunod na issue at suliranin ng bayan, andito kami, nagmamatyag, kaya subscribe na at mag-comment, pindutin ang like button at mag-thumbs up. Maraming salamat po.